Pasok sa klase at trabaho sa bayan ng Catarman, kanselado sa January 9 dahil sa traslacion ng pisa o pista ng Jesus Nazareno. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, RH34. Jane?
Kansilado ang pasok sa klase at trabaho sa bayan ng Catarman, Northern Samar sa Enero 9 para sa nakatakdang traslacion matapos na magpatupad si Catarman Mayor Antit Rosales ng kanselasyon sa pamamagitan naman ng Executive Order No. 2 Series of 2025 para sa nasabing Feast of Our Lord Jesus Christ, Señor Jesus Nazareno. Isang bayan ng Catarman sa magkakaroon ng traslacion kung kaya't ang mga deboto sa probinsya ay hindi na kinakailangan pag magpunta sa Quiapo tuwing ginugunita ang nasabing aktibidad. Nakalatag ng paghahanda sa bayan ng Catarman kung saan bumuo ng tinatawag na Incident Command Team. Kasado ng ruta na dadaanan ng Poong Nazareno, may pinatupad na bawal dalhin sa nasabing traslacion. Muling magkakaroon ng deployment ang kapulisan dito sa lalawigan at katulong dito ang mga barangay officials at mga barangay tanod. Ang humilis naman ng nakatakdang Pontifical Mass ay si Reverend Ricardo Valencia, ang parish priest ng Our Lady of the Airwaves Parish, at bukas naman ang simbahan sa mga nais magbigay ng donasyon na tubig o bottled water na ipapamahagi naman sa mga sasama sa traslacion. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane.